Uy, Tuguegarao ang biyahe ng Victory Liner na yan, oh. Layo. Yan. Today is Monday. Walang pasok ang mga bata dahil nga sa bagyong signal number 4 yata yan sa Northern. Yan. Kami ay magbabayad po ng kuryente. Baka kami maputulan ng kuryente. Yan. Samahan niyo po kami sa aming vlog. Yo! Yo, yo, yo. Yo! <laughs> Supremo! Walang ulan, pero madilim ang langit. Nakakatakot yung bagyo na yon sa Northern. Oo, Diyos ko. Signal number 5 pa raw yata. Katakot yun. Eh. Remedios, maraming ano rito kaya kailangan ito, ito muna. Number 5 na pala. <laughs> Yung aming pagbabayad ngayon eh, walang kasiguraduhan eh. Nag-anunsyo yung gobyerno, public and private, walang pasok. Ito kayang Pelco eh, meron kaya? <laughs> Oh, Kawasaki oh. Oh, ganda. Wee! Kawasaki! Ganda ng sidecar mo ah. Polong-polo. Ganda talaga ng Kawasaki oh. Malakas. Wala oh. Namiss ko tuloy si Angel. Bye-bye, Kawasaki! Hihi! Pasensya ka na. At ang aking Supremo ay mabilis.
Sana mayroong Pelco. Pelco office. Whee! Go, go, go! Supremo! Whee! Bilis mo! Oh! Saguli, 80 ka na! Galing! Uy! Kala ko, lubid. Meron po sana. Para sulit yung aming pagpunta. Naku, close. Sarado ya po. Naku po, malaking abala. Hindi po kami nakapagbayad at family day daw. May pasok, pero sabi niya, eh, half day. Lakas ng hangin, Diyos ko. Uy! Mukhang uulan. Whee! Dito ko na lang puputulin yung aking video. At saka saksakan ng lakas yata ng ulan ito. Acha hai. Theek hai? Theek hai bhai sahab? Bye for now.